Tanghalian time. Kanin. Ito yung isda pa kahapon. Matambaka, hindi bali. At least may pagkain. Lahat ng ito binigay ng Panginoon Diyos, ano? Ang lahat ng ating kinakain, tandaan niyo po, ay sa Mateo 6:9, sabi ni Jesus, ang lahat ng kinakain ninyo galing sa Diyos yan. Tandaan po natin, kain tayo. Kaya dapat maniwala po kayo kay Jesus. Kasi anak siya ng Diyos. Yung mga iba, naniniwala kay Jesus. Pero dinadam nila si Jesus. Naniniwala din sila sa Diyos. Pero kinakalaban nila ang Diyos. Ano po pala ito? Pinangat, matambaka. Ulam pa namin ito kahapon eh. Hindi naman po napapanis kasi maasim. Napakaraming reliyon na palpak.
Kaya ako sinabing maraming palpak. Eh gumagamit pa sila ng Biblia eh. Pero taliwas naman ang kanilang paniwala sa nakasulat. Biruin mo, hindi sila naniniwala yung si Jesus Diyos, samantalang naniniwala naman sila si Jesus anak ng Diyos. Naniniwala din sila sa Biblia. Bumabasa din sila ng tala. Pero problema, namimili lang sila yung pumapanig sa kanila, yun ang pinaniniwala nila. Pero kapag hindi panig sa kanila, hindi nila pinabasa. Mana pa, pinipilipit nila ang Biblia. Kaya ganyan, ano? Kaya nga maraming antikristo. Baka yung reliyon mo, kaibigan, di mo alam, antikristo na pala kayo. Ang sinasabi nila, kung ano yung nakasulat, ayaw nila maniwala.